Umpisa na ho ang ating money hunt. Medyo mabagal lang po ang data natin dito sa Manggahan, Subic, Zambales. Okay, shout out sa aking anak, Bibe. Okay. Hello. Ito, nag-aabang na ho tayo kung sino po ang makakakuha ng five hundred bucks pesos. Ayan po. Andyan, andyan po siya, andyan oh. Yan. Andyan po sa likod ng poste na yan, na semento. Okay, shout out po sa lahat. Pakishare, pakishare. Sana ho lumago pa ang ating views at naway dumami pa ang ating followers. Para na sa ganon, yung iba ho, uh, kung saan po kayo, mga taga saan ho kayo at na, halimbawa, uh, Olongapo o kaya Bataan. Pag ako po nagawi dyan, maglalapag po ko dyan. Pakishare and comment kung mga taga saan ho kayo para ho, uh, maligaw ako dyan sa inyong lugar. Maglalapag po tayo. Mga Iba, Cabangan, Botolan, yan o. Basta kung saan kayo nakadestino, saan kayo nakatira, maglalapag po tayo dyan. Ngunit, pakishare po ang aking video. Pakishare, pakishare. Okay, nag-aabang po tayo kung sino po ang makakuha ng money hunt ng Team Apo. Shoutout po kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Rosita, kay Ma'am Melo Ligario, kay Sis Maika and Brother Janjan, at sa mga uh, kapanalig dyan na kapwa kong manggagamot na mga uh, kumbatero dyan, mga liwanag. Okay, sino po kaya makakakuha ng ating five hundred bucks? Sino kaya ang tumataginting? Sino? Huwag natin pahabain ang ating video, mga ka-idol, sapagkat nahirapan tayo sa ating pagpasok ng pag-upload. Okay, wala pa po, wala pa. <coughs> Wala pa po na nakakarating dito. Uh, meron na tayong apat na minuto, kaya lang uh, kinakato natin yung video natin. Wala pa pong nakakakuha. Ayun na. Ayun na.
Yan, sige.
Ayun na.
Sino yan pa?
Hindi ko kilala. Ayan. Ayun.
Okay, shout out, shout out.
Po.
May shout out to tayo.
Shout out po sa mga taga-Camellia dyan.
Okay, pakibukas para malaman natin kung legit. Baka mamaya eh, kung nakunwarian lang eh.
Ay, ito po.
Ayun.
Thank you po.
Ah, pag ganito gawin mo, picturean mo dyan na kasama ikaw para tapos i-ano mo agad sa comment.
Opo. Opo, thank, thank you po.
Salamat. Ano pangalan ni ano ni sir?
Jowen Jago po.
Ah, shout out kay Joel. Ah?
Jowen po.
Okay, ah sana paki-follow, paki-share para
Sana hindi naluto, hindi nasunog yung niluluto.
yun lang. <laughs> Ay, nagluluto ba kayo?
<laughs> Kakabang po. Opo.
Mm. Oh, congrats ha, congrats.
Nag-aabang. Opo, thank, thank you po.
Pakitawag, pakitawag.
Opo.
Congrats sa'yo, congrats. Okay, bye-bye.
Thank you po.
May nanalo na, may nanalo na. Okay, may nanalo na. Nagluluto pa raw sila. Sana hindi masunog ang kanilang niluluto. Okay, salamat sa lahat. Maraming maraming salamat. May nanalo na po. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.